Palakpakan po natin, Konsehala Angelu De Leon!
Magandang hapon, Pinalad! Kamusta kayo? Nako, napakainit naman ang pagtanggap niyo. Mukhang tapos na sa Pinalad. Mukhang vote straight giting ng Pasig ang Pinalad. Yes! Maraming maraming salamat at kukunin ko na rin ang pagkakataon dahil noong twenty twenty-two po ako po yung pinanalo niyo bilang konsehal number... Yes, marami pong salamat. <laughs> Ate naman. Sa tulong niyo, sa tulong niyo. Pero maraming maraming salamat. Kaya hihiling po sana ako ngayon twenty twenty-five. Pwede ba? Round two bilang konsehal ninyo. Pwede po ba yon? Yan. At uh, maraming maraming salamat. Alam ko naman pinapanood niyo ako sa T G I S. Tama po ba? Yung iba dito, pulang araw na yata yung pinapanood. No? O huwag tayo doon. Doon lang ako nananampal. <laughs> Pero dahil sa T G I S, sa Thank God It's Sabado, ibang T G I S naman po ang pinakilala ko sa inyo nung ako po ay umupong konsehal. Ang T G I S na pinakilala ko sa inyo ay tapat, gawa, ina, serbisyo. Tapat sa Diyos, tapat sa tao, at tapat sa trabaho. At syempre, gawa, hindi puro salita. Alam naman po natin yan, kung pina-follow nyo kami sa mga official Facebook pages po namin. Dapat official ha, dahil ngayong eleksyon, alam po natin maraming kumakalat na misinformation, disinformation, at saka fake news. Kaya dapat maging mapagmatsyag tayo at maging mapanuri sa lahat ng mga sinusundan nating mga balita. At syempre, ina. Ina na ipaglalaban ang mga kababaihan. Tama ba? Yan. Syempre, mula solo parents, persons with disability, at syempre lahat ng kababaihan dapat pinaglalaban dahil bawal ang bastos sa Pasig City. <laughs> At syempre, at syempre, yung serbisyo, serbisyong hindi mapapagod at serbisyong laging nakangiti dahil napakasarap naman talagang pagsilbihan ng bawat Pasigueño. At ngayon po, ngayong round two natin, ngayong twenty twenty-five na darating na eleksyon, alam niyo po ba, hindi na ho laban ng kahit na sinong politiko itong uh, laban namin sa Giting ng Pasig. Ang laban na ho ito, alam niyo kung anong laban? Gagayahin ko si Consi Ryan. Alam niyo kung anong laban? Yan. Alam niyo kung anong laban? Yan. <laughs> Ang laban na ho natin ngayon ay laban na ho ng prinsipyo ng mga Pasigueño. Prinsipyo ng mabuting paggogobyerno, good governance. Gusto ba natin yan dito sa Pinalad? Ipaglalaban ba natin ang good governance? Yan. At syempre ang prinsipyo ng bukas na pamahalaan at ang may pananagutan sa batas at sa taong bayan. At ang syempre, integridad. Kailangan na kailangan na magandang prinsipyo yan dahil sa Giting ng Pasig, lahat po dito ay katotohanan lamang dahil lahat po kami ay may resibo. Yes! Parang nagulat kayo. <laughs> Yan. At syempre, ang pinakapaborito kong prinsipyo ng Giting ng Pasig, ang prinsipyo ng pagkapantay-pantay po ng bawat Pasigueño. At damang-dama na po natin yun. Tama po ba? Kaya sana ho, sa darating na Mayo, huwag niyo pong kalimutan, vote straight, giting po tayo ng Pasig, mula sa mayor hanggang sa konsehal. Pwede po ba yan, Pinalad? At syempre, huwag niyo kalimutan dahil ngayon po ang misyon na po namin, kasabay ho ng pag-unlad ng Lungsod Pasig, ang pag-unlad ng bawat Pasigueño. At sana huwag niyo kalimutan ang aking numero na kahugis ko. Ah, kayo nagsabi nun, ah. Anong numero ang kahugis ko? <laughs> Number eight po sa balota, Angelu De Leon, T G I S. Pero ang sigaw po nating lahat dito sa Pinalad, vote straight! Giting ng Pasig! Mabuhay po kayo. Magandang hapon po at mabuhay po tayong mga Pasigueño. God bless us all po. Marami pong salamat.
Ayan, maraming maraming salamat po. Number eight sa ating mga balota, ibotong muli, Konsehala Angelu De Leon. Ang susunod ko pong ipapakilala.